Good day mga kamanong, isa ka ba sa nag-aantay ng live ni Manong Tools PH para maka-avail ka ng free shipping? Good news ko sa inyo mga kamanong, dahil kahit hindi kami naka-live, makaka-avail ka ng free shipping na ino-offer ni Manong Tools PH. Paano mga kamanong? Mag-visit lang po kayo sa aming page na Manong Tools PH, tapos mag-scroll lang kayo dyan mga kamanong. Pagka meron kayong video na nakita mga kamanong, tas yun yung gusto mong item, for example, ito po, i-click nyo po yung link na ito sa taas ng video. So ayan mga kamanong, maglo-load lang po yan siya saglit. Tapos, pag nakita nyo na po yung item, i-check nyo po yan kung tama. I-click nyo po kung ilan yung orderin ninyo. Then, add to cart lang mga kamanong. Ayan. Tapos mga kamanong, mapupunta yan sa cart ninyo. I-click nyo po itong cart nyo sa may right side po. Ayan. Tapos makikita nyo dito mga kamanong lahat ng mga in-add to cart ninyo. Tapos proceed to check out kapag orderin nyo na. Kapag orderin nyo na mga kamanong, ilalagay nyo lang dyan yung inyong information kung saan namin i-deliver yung item. So ayan mga kamanong, for example, nalagay nyo na po lahat ng details ninyo, yung inyong pangalan, contact number, pati po yung pagpin ng inyong address. Madali na lang yan mga kamanong, i-click nyo po itong cash para mapunta po sa inyo ng cash on delivery. Then click nyo po itong seller own shipping mga kamanong. Tapos mga kamanong, makikita mo dito pagka nag-complete order ka na or proceed to check out, makikita mo dito yung transaction, wala po kayong babayaran na shipping fee. Ang babayaran nyo na lang po mga kamanong is mismong item price po natin. Kaya naman mga kamanong, sobrang dali na lang mag-order kay Manong Tools PH. Tapos, makuha mo pa to ng free shipping kahit hindi ka sa live namin mag-order. Kaya naman mga kamanong, ano pang inaantay nyo? Mag-check out na kayo. Maraming salamat!